So guys, ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman ang Pobreng Kapampangan. Kumusta na po kayo? Ngayon, meron akong gagawin na vlogs. Magso-social experiment tayo sa mga ibang lahi na yung may mga magandang puso. Yung Good Samaritan, yung mayroon awa sa kapwa, lalo na kapag may mga problema na ganito. Halimbawa, magka-problema ako, yung may sakit ang tatay na kailangan ko ang pera dahil nga wala akong pangsahod ngayon. So, i-try natin kung meron mga Bangladesh na maganda ang kalooban. Ito, i-try natin. Hello, good morning. <laughs> Ana Pipulus. Ana Mapipulus. Can you borrow me? I need money because my father sick in hospital. Can you borrow 500? After my salary, I give you. Pi, Mapi.
Yes.
Mapi. Ayan guys, wala daw siyang pera. So, try natin sa iba. <laughs> Wala daw. Talagang ganun yung mga Bangladesh. Kanya-kanya din ng mga uga-ugali. So, try natin dito sa loob. Ayan, tatry natin siya na. Suppose come here. Can you help? Can you help me? I need the 500 because my father is sick in the hospital. After salary, I give you.
The problem.
Not? No money?
Problem. No money, no money.
No money? Ah, okay. Ayun nga, wala din sila pera. So, siguro nga gipit sila. Hindi naman natin maano lahat. So, try natin muna doon sa iba na naman. Pasok tayo dito sa ano, sa Nepal kung ano yung sasabihin niya kung meron siyang extra na money. Chandeswar! Good morning.
Money.
I have problem.
No problem.
I need 500 because my father is sick. He's in the hospital now. I need the money. And come salary, I pay you. Can you borrow?
Okay.
Huh? Really?
Okay.
500. Coming salary I give you.
Okay. No mushkil.
Ayan guys, accepted challenge. Ayan, meron siyang voluntary na binigyan ako ng 500. So, salamat ha. Thank you. Ayan guys, meron na ako na Samaritan dahil ang Nepal kasi iba din ang ugali. Parang ugali din ng mga Pilipino yan. Hindi malambot din ang puso. Yung mga ano naman, yung mga Bangladesh, may mga <laughs> mababait din pero iba yung ugali nila kapag ganyan na ano, kasi parang sari-sarili din yan yung kanilang buhay-buhay. Kahit meron sila, parang yung pinagpapaguran nila na pera, parang ayaw nilang ilabas. Kumbaga, kung ano yung mga problema nila, sa kanila na lang din yun. Yung iba, meron din nalalapitan, hindi ka pa sa atin. Kapag may mga problema sa atin, nagtutulungan tayo. Yung malambot ba yung puso natin? Kaya iba-iba rin yung <laughs> ugali ng tao. So, ayan guys, at least meron tayo napatunayan na kahit na ibang lahi, hindi lang lahat ng ibang lahi ay meron ano, salbahe, meron din mga mababait. So, yan. So, ayan, napatunayan natin kahit na ibang lahi na hindi natin sila kalahi o kaugali, may mga tao rin na may mabuting puso. Kaya sa atin naman, lalo-lalo na sa ating mga mahal sa buhay, kung may mga problema tayo, kailangan maging handa din tayo. Lalo na dito sa abroad guys, napakahirap mga problema na dumarating sa atin, sa ating pamilya, sa ating mga mahal sa buhay, ang ating tatay, nanay, kapatid, at ating mga asawa at anak. Anumang problema na dumarating sa atin, maging matatag tayo, maging malakas tayo, at alisto, at maging handa sa mga problema na yan. Sa pera, kailangan maging wise din tayo, lalo-lalo na sa pag-iipon. Hindi habang panahon nandito tayo sa abroad na kumikita. Hindi naman sa habang panahon din na malakas tayo. Kailangan kapag nandito tayo, yung pera na pinagpaguran natin, itabi natin, mag-save tayo. In case of emergency, yan ang nangyayari sa atin. Lumalapit tayo sa ibang tao, sa ating mga kaibigan, mga kagrupo, mga kasama sa trabaho, at hindi rin natin maiwasan na mapahiya tayo, na kapag humiram tayo, hindi tayo mapagbigyan. Dahil kailangan din nila guys.
Hindi naman lahat ng pagkakataon ay malalapitan natin yan. Kaya tayo, kapag kumikita na tayo, isave natin din yung para sa sarili natin, para in case of emergency, meron tayong mahugutan o makuha sa pangangailangan natin. <laughs> Okay guys, yan lang po ang share ko ngayon sa inyo. Yung binlogs ko, yung sinubukan ko yung ibang lahi kung malalapitan din, kung may magandang puso at pwedeng lapitan in case of emergency. Meron din pala. Okay guys, maraming maraming salamat. Happy weekend po. God bless. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Pobreng Kapampangan. And hit the bell button <laughs> notification para updated po kayo lahat sa mga video na ina-upload ko. Happy weekend po ulit. God bless.